Hindi marunong. Ang layo-layo pa. Ang layo-layo naman. Dapat malapit. Mayroong kaliwa. Kaya lang, may lakas ba? Yung malapit ng ano. So, tamaan kaya ito? Hello mga kachofam! Welcome back to our channel! For today's vlog ay pupunta tayo sa Philippine restaurant. Nag-crave ako ng pagkaing Pinoy. Gusto kong kumain, magdagdag sa taba. <laughs> Yung asawa ko kasi ano rin eh, medyo ano rin siya sa pagkain ngayon. Kasi gusto niya kumain palagi. Eh, sabi ko para maiba naman, doon tayo sa sa pagkaing Pinoy, try mo rin naman. Sabi ko yung gusto mong ano, parang meron doon ng ano yun? Bupis at saka yung Bicol Express. Gusto niya yun. Sana meron. Nawawala na, nahuhulog na yung mga dahon ng kahoy kasi winter na. Malamig na talaga dito. Dito na kami sa restaurant. Christmas na Christmas dito.
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other.
Oh. May paninda. Oh, diba? Merry Christmas!
Far is the echo, where do we start?
Yung asawa ko nandun na sa mag-billiard muna kami.
You can learn to discover a million stars.
<laughs> Mag-billiard daw. Kung marunong. Hindi marunong.
Here in the shadows, I know you're scared.
Hindi sa'yo. Hindi marunong.
Take my hand together, we'll make a stand. We've got to fight to find a way.
Okay. Heba! Ha?
Dare to fall to find out what to say. And no more hate.
Oh, first time ko, first time na maglaro.
Just admit that you're just afraid.
Hawak nitong, pandok.
Time to let go of all your
Hindi sila.
아무 때나 힘세든 약해든 당신 마음이지.
fears and pride. Stand up beside me, don't you hide.
Kamay. Ay, apron bata.
We can build a better place if we can just find a way.
Hindi naman <laughs> hindi na kayo ay
Then we can live a better day. Rise from the ashes, from the anger, from the war.
Come together, lift your spirit for the cause.
Hindi siya nakapasok. <laughs> Ako naman, ako naman. Oh, ay.
We should be equal, should be living free. All together, one and all, let's build a dream.
Walang alam, alam. <laughs> Natatawa talaga ako dito sa aking ano. Ooh! Hirap ito, hindi marunong. Ang layo-layo pa. Ang layo-layo naman. Dapat malapit. Mayroong kaliwa. Kaya lang, may lakas ba? <laughs> Yung malapit ng ano. Oh, tamaan kaya ito? <laughs> Yung first time ko makahawak ng <laughs> neto, o di ba?
No more hate.
<laughs> Oops, oops.
Just admit that you're just afraid.
Akala ko papasok. Kain tayo ko. Bupis.
Let go of all your fears and pride.
Higo ng Bicol Express. Okta.
Stand up beside me, don't you hide.
Oh.
We can build a better place if we can just find a way.
Oh, 왜 그래? 어때요?
Then we can live a better day.
Huh? Masama pa rin yung kanyang katawan kaya yung panlasa niya hindi maganda.
Then we can live a better day.
Ano raw, maasim yung panlasa niya.
Then we can live a better day.
Lagi, lagi. Kahit ano yung kinakain niya. Maano yung ano, panlasa niya.
Then we can live a better
Kain po tayo.
day. Rise from the ashes, from the anger, from the war. Let's come together, lift your spirit for the cause.
Sarap. Ite.
We should be equal, should be living free. All together, one and all.
Ah.
All together, one and all.
Ito Bicol Express.
All together, one and all. Let's live
Wow. Asim talaga. Sarap ng asim.
a better day.
Ah. 네, 좋아. 네. Toshida. Salmon. Sinigang na isda. Diba?
Lost in your eyes, under your spell.
Salamat sa Diyos.
Oh, it's like we've always known it.
Nakatikim din.
Even though it's new, I can already tell. Oh, that this feeling is taking over.
Dua.
Can we take our time? I wanna savor us. Every thought on my mind of you and I getting together.
Hindi maubos. Busog na busog ako yan ah. Diba? Nakaisa't kalahating ka, ano ako ng kanin.
The way you make me feel is precious. I want this feeling forever.
Christmas na Christmas.
I'll never be the same.
Buti pa sila magaling mag ano, mag-billiard.
Can't believe we found something this good.
<laughs> Ako hindi marunong. <laughs> First time ko, hindi marunong. Hindi makatama.
At dahil busog na busog na kami, hindi na namin maubos itong order namin, ipinabalot ko na lamang itong mga ulam. Aba syempre, pang-ulam na ito sa bahay. At matagal na naman ulit akong makakatikim ng mga ito dahil sa sobrang mahal, hindi kaya ng bulsa lagi. Kaya syempre, dapat ubusin natin ito dahil sayang, di ba? Kaya ibalot na yan at sa bahay natin ito uubusin.